Ang leak sa chapter four hundred six nga ay lumabas na. Bali ang fans translation dito ay hindi pa opisyal. Sa unang pahina nga ng chapter four hundred six ay makikitang paakyat sila Pinks, Nobunaga, Peyton at si Tajaw, ang vice boss ng Char family. Bali sinasabi dito ni Tajaw na kapag nagpatuloy ang tatlong miyembro ng Spider na akyatin ang hagdanan ay makakarating sila sa second floor. Makikita nga din sa mga susunod na pahina ang tagong daanan sa Black Whale Ship na bukod sa mahaba itong hagdanan, mayroong kakaibang mga aparatong makikita dito. Sunod nga ay makikitang nag-uusap ang grupo tungkol sa kanilang nasaksihan at ipapaliwanag na lang natin sa susunod na video kapag nagkaroon na ng maayos at opisyal na translation. Sa sumunod na eksena, sa base ng Hailey, ipinakita ang shell na bumalik ang anyo sa isang signal transmitter. Kung matatandaan, ito ang ginamit ni Hinrigh sa naunang chapter upang matrak ang miyembro ng Hailey family. Lumipat ang eksena kung saan makikita si Hinrigh at Sakuro at ang bangkay na katawan ni Lynch. Nadiskubre ng ninth Prince Bodyguard ang bangkay na katawan ni Lynch at ipinagbigay alam ito sa underboss ng C U family na si Hinrigh. Makikita ang masaklap na nangyari kay Lynch na makikitang nagtwist ang ulo nito sa kanyang likod na malamang ito ang naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Matapos nito, pinag-uusapan nila Sakuro at Hinrigh ang tungkol kay Hisoka. Mukhang nag-aalinlangan na ang dalawa kung totoong Hisoka ba ang nakita nila. Samantala, sa libing ni Hockenberg, mayroong madaming mga tao ang nakiluksa na posibleng nakahalo na dito si Dogman ng Hailey family base sa plano nila ni Morena sa chapter four hundred five. Andito din si Chrollo na posibleng hinahanap ang taong may kakayahang pumatay kay Hisoka. Nagkaroon ng anunsyo na humihimok sa karamihan na makipagtulungan dahil sa isang espesyal na investigasyon sa barko ng Black Whale. Hinihiling ang kanilang kooperasyon sa pansamantalang pag-aalis. Hindi nila kailangan mag-alala, mangyaring manatiling kalmado at sundin ang mga tagubilin ng pangkat ng seguridad. Si Chrollo ay gumagamit ng bagong kakayahan sa kanyang libro at isang babae ang may-ari ng ability. Makikita siyang may hawak na telepono na may puso. Agad na tumawag si Chrollo at kasunod nito ay tumunog ang maraming telepono sa mataong lugar. Ipinapakita nito ang sabay-sabay na komunikasyon na nagpapahiwatig na maingat na pinlanong estratehiya kasama ang iba, mga random o kaalyado marahil na binabantayan at sinisimula ni Chrollo sa ngayon. Pagkatapos ay ipinakita ang mga bagay na sakramento na ginamit sa Succession War at ang layunin ng mga bagay na ito. Unang ipinakita ang seed urn na ginamit para sa mga kalahok sa Succession War. Pangalawa, ang sagradong estatwa na nagbabantay sa Succession War. Pangatlo, ang kayamanang espada na ipinapasa sa susunod na hari ang mananalo sa Succession War. Hindi pa malinaw kung ito din ba ang kayamanang gustong makuha ng Phantom Troupe.
Abangan ang susunod na video natin patungkol sa chapter four hundred six. I-like at i-follow ang ating F B page na Mister Salaysay para updated ka sa mga next videos.